Naniniwala naman si Senate President Aquilino Pimentel III na may kapangyarihan si President Rodrigo Duterte na magdeklara ng martial law, ngunit ang ilang senador kontra sa naging pahayag ng Pangulo. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
I tell you now, if I have to declare martial law, I will declare it. Not about invasion, insurrection, not about danger. I will declare martial law to preserve my nation, period.
Para kay Senate President Aquilino Pimentel III, may kapangyarihan si President Rodrigo Duterte na magdeklara ng martial law. Totoo rin anya ang sinabi ng Pangulo na hindi siya maaring pigilan ng Korte Suprema kung nais niyang magdeklara nito. Ngunit ayon din kay Pimentel, walang dapat ikabahala ang publiko dahil dadaan muna sa approval ng Kongreso ang pagpapatupad nito.
Don't worry, the statement that the President has the power on his own to declare martial law is found in the Constitution. And then all the other safeguards are also found in the Constitution. So susunod lang po tayo sa ating Constitution.
Para naman sa ilang opposition senators, nakababahala ang naging pahayag na ito ng Pangulo. Ayon kay Senator Antonio Trillanes IV, tila kinukondisyon ng Pangulo ang publiko sa mga susunod nitong hakbang para sa bansa.
Yung ating sundalo ng Armed Forces of the Philippines, kailangan na nilang reviewin yung kanilang constitutional mandate.
Para naman kay Senator Leila De Lima, hindi kasama ang problema ng droga sa maaaring kondisyon ng konstitusyon para sa pagdedeklara ng martial law. Tanging invasion at rebellion lang anya ang maaaring idahilan para isailalim dito ang bansa.
So, kung talagang successful yung kampanya na yan against illegal drugs ng administrasyon na ito, so why is the president keeps floating that idea of imposing martial law?
Ayon naman kay Senator Bam Aquino, dapat makinig ang Pangulo sa pulso ng bayan.
Iba nang hinahanap ng taong bayan. They're looking for new solutions. And I think we owe them that, no? Na hindi lang yun lagi yung pupuntahan. Maghanap tayo ng bagong solusyon sa mga problema natin.
Sa isa namang pahayag, sinabi ni Senator Franklin Drilon na dapat mag-ingat ang kampo ng Pangulo sa paglalahad ng ganitong mga pahayag sa publiko dahil maari itong magresulta sa tensyon at takot sa mga tao. Joyce Balancio, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines.